Akala mo investor ka? Pero sa totoo lang, slowly broke ka lang with style. Ang sakit pakinggan, di ba? Pero totoo. Marami sa atin ang proud kasi may savings account, may bagong kotse, o may hawak na stocks ng kilalang brand. Pero kung susuriin mo, hindi lahat ng mukhang investment ay talaga namang kumikita. Minsan, nagmumukha lang tayong financially smart kasi may mga pinaghihirapang assets tayo. Pero sa likod niyan, unti-unti tayong nilulubog ng maling akala. Ito yung mga desisyong akala natin safe o wise, pero ang totoo, sila mismo ang pumipigil sa pera nating lumago. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang 5 financial mistakes na akala mo investment, pero sira ang future mo. At sa dulo ng bawat segment, ipapakita ko rin sa iyo kung paano maiiwasan ang mga stylish na pagkakamaling yan para hindi ka magmukhang investor lang, kundi maging tunay na wealth builder. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Marami pa rin sa atin ang mindset na basta nasa bangko ang pera ko, safe ako. At sa unang tingin, tama naman. Hindi mawawala, hindi mananakaw, at madaling ma-withdraw kung kailangan mo. Pero ito ang hindi alam ng karamihan. Safe nga, pero safe din ba sa tubo at safe din ba sa paglago? Ang problema sa ganitong mindset, akala natin kapalit ng peace of mind ay financial growth. Pero sa totoo lang, habang natutulog ang pera mo sa bangko, gumigising naman ang inflation para kainin yung halaga niyan araw-araw. Halimbawa, sabihin natin may 100,000 pesos kang naipon. After one year, dahil sa inflation, parang 94,000 na lang ang tunay na halaga niyan. Kung tutuusin, hindi mo man ginastos pero nabawasan na ang purchasing power mo. Ibig sabihin, kung dati kayang bumili ng 10 sako ng bigas, ngayon baka 9 na lang. Tahimik lang, pero nalulugi ka araw-araw. Ang mas masakit, habang nakatingin ka sa balance mo sa banking app, tuwang-tuwa ka kasi hindi nababawasan. Pero sa likod ng screen na yan, ang bangko mismo ang pinapaikot ang pera mo. Kumikita sila habang ikaw natutulog ang pera mo sa 0.25% interest rate. Ito ang tinatawag na false sense of security.
Yung pakiramdam na okay lang kasi safe, pero sa katotohanan, ikaw pa rin ang talo. Parang naglagay ka ng halaman sa paso, pero ayaw mong diligan kasi baka mabulok. Ang ending, natuyo. Kaya tandaan, ang savings account ay parang parking area ng pera, hindi highway. Diyan mo lang dapat inilalagay ang emergency fund, yung pangbayad sa ospital, panggastos kung mawalan ka ng trabaho. Pero kung gusto mong makarating sa destinasyon ng financial freedom, kailangan mong paandarin ang pera mo palabas ng parking lot na yan. Real talk, kung gusto mong safe pero konting tubo, ilagay sa mga instrument na low risk pero productive, gaya ng Pag-ibig MP2, short-term bonds o money market funds. Dito kahit mababa pa rin ang risk, may chance namang talunin ang inflation. Hindi ito tungkol sa pagiging aggressive, kundi pagiging strategic. Kasi tandaan mo, ang pera na hindi gumagalaw, unti-unting namamatay. At ang investor na takot magpalago ng pera habang buhay na lang na magtatrabaho para habulin ang halaga ng perang nawawala sa tahimik na paraan. By the way, kung gusto mo ring magsimula sa pag-aaral ng pera at investments, iniligay ko sa description yung mga top financial books na personally kong nire-recommend. Affiliate links yan. Ibig sabihin, kapag bumili ka gamit yung link, may maliit akong komisyon pero walang dagdag na bayad sa'yo. Sa ganitong paraan, natutulungan mo rin akong makagawa pa ng mga free videos tulad nito. Maraming salamat sa support. Sino rito naniniwala na asset ang brand new car? Parang Pinoy ang may ganitong paniniwala. Kasi nga, may value yan. Tangible, may resibo at nakikita ng kapitbahay. Pero sorry to say, kung hindi mo ginagamit yan para kumita o suportahan ang negosyo mo, liability yan, hindi asset. Ang kotse ay parang bagong cellphone. Paglabas pa lang ng dealership, bumababa na agad ang value niya ng 10 to 20%. At habang tumatagal, bawat kilometro na tinatakbo mo, bawat taon na dumadaan, unti-unti nitong kinakain ang halaga ng pera mo. Kasabay pa niyan, ang maintenance, insurance, rehistro at gasolina. Kaya kahit mukha kang mayaman sa kalsada, cash flow negative ka sa totoo lang. Maraming bumibili ng kotse hindi dahil kailangan, kundi dahil deserve ko to o kailangan ko lang magmukhang successful. Pero tandaan mo, ang tunay na success hindi sinusukat sa model ng kotse, kundi sa galaw ng cash flow mo. Kung hindi pa necessity sa trabaho o negosyo, i-delay mo muna. Mas magandang unahin mong pag-ipunan ng mga assets na kumikita kahit natutulog ka.
Tulad ng rental property, digital business o dividend-paying investments. Kasi ang kotse, habang ginagamit mo, lumalabas ang pera. Pero ang asset, habang ginagamit mo, pumapasok ang pera. Example, isipin mo bumili ka ng 1 million worth na kotse ngayon. After 5 years, kahit iningatan mo pa, mabebenta mo lang ng 400,000. Halos 60% ang lugi. Pero kung inilagay mo yung 1 million na yon sa investment na kumikita ng 8% kada taon, after 5 years, magiging halos 1.47 million na yan. Ibig sabihin, habang ang isa bumababa ang value, ang isa naman tuloy-tuloy ang pag-akyat. Hindi masama ang pagkakaroon ng kotse, pero masama kung unahin mo ito bago ka pa maging financially stable. Kasi kung bibili ka ng kotse para lang masabing may asset ka, tandaan mo, hindi lahat ng kumikintab asset. Minsan, utang lang na pininturahan ng kulay ginto. Ito ang real talk tip ko sa'yo. Bago ka maglabas ng pera para sa brand new car, tanungin mo muna ang sarili mo, kikita ba ako gamit to? O dagdag gastos lang to? Kung hindi pa need, delay mo muna. I-direct mo muna ang pera mo sa mga assets na nagbibigay ng kita tulad ng rental property, small business o Pag-ibig MP2. Kapag kumikita ng investments mo, doon mo lang pagandahin ang ride mo. Kasi tandaan, ang kotse, pwedeng mag-antay. Pero ang opportunity para palaguin ang pera mo, minsan lang dumarating. Ito naman, common sa mga tao na takot sa utang. Basta may cash ako, babayaran ko na lahat para walang stress. Pero minsan, ang pagiging sobrang debt-free mindset mo, nawawala ang chance mong kumita pa. Hindi lahat ng utang masama. Ang tawag sa magaling gumamit ng utang, investor. Ang tawag sa takot na utang, empleyado forever. Halimbawa, may property worth 2 million. Option A, bayaran mo ng buo cash. Option B, down payment 400,000. Tapos gamitin na natitirang 1.6 million para sa small business o investment na kumikita ng 10% yearly. Guess what? Habang nagbabayad ka ng monthly amortization, kumikita ka rin sa other side. Ang tawag dyan, leverage. Ang sekreto ng mga mayayaman, hindi sila takot sa utang. Basta marunong silang magpaikot. Good debt builds income. Bad debt builds lifestyle. Kaya bago mo iwasan ang utang, tanungin mo muna, babalik ba ang pera ko ng mas malaki?
Ito ang real talk tip ko para maiiwasan mo to. Huwag mong iwasan ang utang. Aralin mo lang kung alin ang good debt. Ang bad debt ay para sa luho, bagong phone, luxury o kotse na hindi kumikita. Pero ang good debt, ginagamit para bumili ng asset na may cash flow tulad ng paupahan, franchise o online business. Bago ka mangutang, tanungin mo muna ang sarili mo. Magbabayad ba ng sarili niya ang utang na to? Kung oo, leverage yan. Kung hindi, liability yan. Kasi tandaan, ang tunay na mayaman, hindi takot sa utang. Marunong lang sila kumita mula rito. Utang na may plano equals investment. Utang na walang direksyon equals problema. Marami sa atin may mindset na basta sikat ang brand, sure profit na yan. Kaya kapag may IPO ng big company o may uso sa stock market, sabay-sabay tayong bumibili kahit hindi naman natin alam kung maganda pa ang presyo. Pero ito ang katotohanan, hindi porke kilala kikita. Minsan dahil kilala, masyado nang mahal. Ganito ang nangyayari, pag sikat ang brand, hype agad ang market. Tumataas ang presyo kahit hindi naman tumataas ang tunay na kita ng kumpanya. At pag ikaw, pumasok ka sa tuktok ng hype, ikaw ang naiipit sa taas ng presyo habang yung mga nauna na, sila ang kumikita sa'yo. Example, naaalala mo nung sobrang sikat ang ilang tech stock company sa US tulad ng Tesla o Zoom noong 2020. Maraming pumasok nung peak, tapos ilang buwan lang bagsak ng 50% to 70%. Bakit? Kasi bumili sila sa panahon na lahat gusto sumakay. Ganon din sa local market. Maraming Pinoy investor ang bumibili ng kilalang pangalan pero hindi nila alam kung fair value pa o high price na lang. Ang lesson dito, hindi mo kailangan maging brand loyal sa investments. Kasi sa investing, hindi pangalan ang nagpapayaman, kundi presyo, timing at disiplina. Ang tunay na investor, marunong maghintay sa tamang pagkakataon, hindi yung unang sumasabay sa uso. Ito ang real talk tip ko sa iyo para maiwasan mo to. Bago ka bumili ng stock o investment, tanungin mo muna sarili mo. Maganda ba presyo o maganda lang sa pandinig? Aralin mo muna kung undervalued o overpriced ang company. Kung di mo kabisado ang market, pwede kang magsimula sa index funds o mutual funds para diversified agad kahit maliit lang ang kapital. Ang pinaka-importante, huwag kang pumasok dahil sikat. Pumasok ka dahil naiintindihan mo kung paano sila kumikita. Kasi tandaan, ang tunay na investor, hindi bumibili ng pangalan, bumibili ng value.
Ito ang pinaka-underrated na pagkakamali pagdating sa pera. "Sayang yan, hindi ko naman kailangan ng insurance." O kaya, "Mas okay na ini-invest ko na lang yung pera kaysa ibayad sa premium." Sounds practical, di ba? Pero dito nagkakamali yung marami. Kasi insurance isn't an expense. It's a protection. Ang investment ay para sa pagyaman, pero ang insurance ay para hindi ka bumalik sa zero. Isipin mo to, nag-iipon ka ng ilang taon, nakapundar ka ng maliit na negosyo, tapos bigla kang nagkasakit o naaksidente. Walang insurance, kaya napilitan kang ubusin ang savings mo, ibenta ang asset mo at mangutang pa. Lahat ng pinagtrabahuhan mo, isang emergency lang, ubos. Kaya nga ang insurance ay hindi tungkol sa gastos, kundi tungkol sa pagtatanggol ng future mo at ng pamilya mo. Ito ang invisible armor ng mga tahimik pero matatalinong Pinoy. Kung nag-iipon ka pero walang proteksyon, parang nagtatayo ka ng bahay na walang bubong. Maganda sa simula pero unang ulan pa lang, wasak na. Ang lesson, tunay na investor hindi lang marunong magparami ng pera. Marunong ding protektahan yung meron siya. Kasi ang wealth na walang protection, temporary lang. Real talk tip ko para maiwasan mo to. Simulan mo sa basic life insurance o health plan. Yung sakto lang sa kakayahan mo pero sapat para hindi ka mabura ng isang emergency. Kung may dependents ka, siguraduhin mo na covered sila kung may mangyari sa'yo. At tandaan, ang insurance hindi para sa'yo ngayon. Para yan sa mga taong umaasa sa'yo bukas. Kasi hindi mo kailangan maging mayaman para mag-insure, pero kailangan mong may insurance para hindi ka bumalik sa pagiging mahirap. So ayan, 5 financial mistakes na akala mo investment pero sira ang future mo. Number 1, savings account. Safe pero talo sa inflation. Number 2, brand-new car. Liability disguised as asset. Number 3, paying in full. Sayang ang leverage. Number 4, overpriced investments. Hyper overvalue. At number 5, no insurance. No protection, no peace of mind. Ang ugat ng lahat ng yan, takot. Takot mawala, takot magkamali, takot mag-risk. Pero tandaan, hindi lahat ng risk ay delikado. Minsan, risk ang kailangan para umangat. Kaya kung gusto mong magmukhang tunay na investor, hindi yung slowly broke with style, simulan mong ayusin ang paraan ng pag-iisip mo sa pera. Invest not just for show, but for growth and freedom. This is the Brown Investor. Real talk lang para sa mga Pinoy na gusto talagang umangat, hindi lang umasa.